Morning mga bo. Araw ng Tuesday. Yung balita kahapon sa palipad natin, isa yung wala, hindi nakauwi. Kaya palipad ulit tayo kasama si Banban the Great para may gulang sila sa ano, trapping. Yun o. Dito sa loob natin, bawal yung pabebe. Yung binibaby, bawal. Lipad kung lipad. Ala, lipad lang ng lipad. Diba, Ban? Yan o. Yan yung sekreto natin. Si Banban the Great Warrior. Okay. Para masanay. Pangalawang araw na paglipad. Sige, muna. Yon. Ban. Ah, ayan na natin para ma, ma ano nila. <clears throat> Meron na mga rumuronda. Yon. Ito yung mga breeders natin, nakasalang pa rin. Salang pa rin yung mga breeders. Yun o. Yon. Kompleto na sila ata. Sabi ni Banban the Great, bumalik na yung isa. Sumabay sa ronda. Kumagamay na nila yung paglipad. Yun, sanayan na natin sa trapping.
At dito nang tatapos. Bye. Time check. five four ng hapon. Update natin yung mga binitawan natin kanina. Kaninang umaga kung ilan na. eleven sila eh. Ngayon, nine. Yung dalawa pa hindi nakauwi. Kaya hintayin natin kung makauwi pa hanggang mamaya. At least umimprove na yung uwian nila kahit may kulang. May chance din na umi uuwi yon yung dalawang hindi pa nakauwi. Yun, meron nga oh. Yan na siya oh. Nagpakita na. Yung isa, yung isa na lang wala. Nandito lang din umiikot-ikot. Yan oh. Lakas pa oh. Saan-saan na siguro Rumonda yan. Yun oh, dalawa na sila. Yun, yun yung isa. Oh, taas. Oh. Kaya papasukin natin. Try natin papasukin kung para sabay sila sa kain. Let's go! Time check. five fifteen. Powered by Banban the Great. Yun. Check natin. Pakain na tayo sa mga warriors natin. Checking. Sampu. Isa na lang yung kulang. Pumasok na yung isa. Kaya at least marunong na silang pumasok. Yun. Tingnan pa natin yung isa kung makakauwi pa yun. Ikot pa ng ikot eh.
Powered by Ban Ban. Ban, kaway-kaway ka Ban. Let's go. Yo, time check, five three three. Check natin yung mga flyers natin kung may nagkompleto na. At yun, kulang pa rin ng isa. Sampu lang. Yung isa hindi pa nakabalik. Pabalik pa siguro yan. Hintayin lang natin. Medyo maliwanag pa. Kasama natin si Ban Ban, the Great Warrior. Please like and subscribe mga bu. Thank you.